Yan po mga tomodachi.
Hello.
Bali, alam niyo po ba, lumabas po ako ng Don Quixote kahapon sa Fushiki para lang maghanap ng natto. Po, nakabili po ako ng natto, mga tomodachi. Natto po yan, natto. Para, kasi simula po nung nag-start po ako magbarko, mga tomodachi, simula po nung dumating ako ng Japan, hindi ko pa po tinitikman o kinakain yung natto. Kasi kakaiba talaga po mga tomodachi. Kakaiba ang lasa. Alam niyo po, yung hindi mo maintindihan kung ano yung amoy po niyan. Talagang halos karamihan po mga Pilipino dito. Pati ito si Tomodachi Ading, ewan ko lang kung kakain ng natto to. Itatry ko rin, papakainin ko rin po ng natto ito. Kasi ang kinakain lang po namin dito, pipino eh. Pero dahil may nagre-request lang sa akin na kung pwede, maiba daw naman, kainin ko daw yung natto. Kaya ito, itatry kong kainin yung natto. At first time ko yung matitikman ko ng lasa talaga ng natto na to. Ito po, galing pang Don Quixote. Don Quixote po sa Japan. Natto. Una po, papatry po natin kay Ading. Ito kay Ading. <laughs> Yan po. Kasi mahilig po sa natto yan eh. Tatry ko po kung kaya niya.
Anong lasa niyan?
Natto to, natto. Masarap to. <laughs> Hindi ko po alam kumakain ko rin po to. Pero dahil, siyempre, request po ng ating mga tomodachi, kaya, tatry po natin. Naku po.
Naku po.
<laughs> Naglalaway. Ganito po, alam niyo po yung natto dito sa Japan. Talagang ano po to.
Gustong gusto ng Hapon yan eh.
Gustong gusto, napaka-healthy daw po nito, sabi po ng mga Hapon, mga tomodachi. Napaka-healthy daw po. Pero ang hindi mo maintindihan, hindi mo maintindihan kung anong amoy nito. Alam niyo po, hindi mo maintindihan. Alam niyo, parang kulangot na hindi po maintindihan. Pero sabi ng mga Hapon, napaka-healthy daw po. Parang ang amoy nga, doon ka lang ano talaga sa amoy. Yan po, oh, ganyan po itsura niya, no. Magdikit-dikit po yan, mga tomodachi. Ay, hindi mo maintindihan.
Parang spider yan to, ya.
Yan, yung amoy pa lang po, hindi mo maintindihan talaga. Pag hindi ka po sanay talaga dito, ay talagang yan, ganito pong itsura ng natto, mga tomodachi. Ano, lumabas pa po ako ng Don Quixote para bumili ng natto. Para lang ipakita sa mga tomodachi natin, nagre-request na kain daw ako ng natto. Taga rito din po sa Japan.
O yan po, ganito po itsura ng natto mga tomodachi. Kung mapapansin nyo po, ganyan po ang itsura ng natto mga tomodachi. Yan po. Yan o. Naglalaway po yan mga tomodachi. Yan po o. Ganito po ang itsura niyan. Yan o. Yan po o.
Oh my God!
Simula po nung nagtrabaho po ako dito sa barko, nakarating ako ng Japan, hindi ko pa po natitikman to. Kita nyo naman po, eh, kahit naman po sa itsura pa lang, yung amoy pa lang po nito, hindi mo maintindihan. Parang kulangot na natuyo, hindi mo maintindihan talaga po.
Ito, masarap daw yan. Soyo.
Ayan, may yung nori.
Ito, nori to. Ah, soyo.
Okay, yung nori. Kasi yung nori. Lalagyan po namin ng nori, galing po ano, Korea. Kasi bumili po kami ng nori sa Korea. Ayan po, nori po. Galing Korea po to ha, mga tomodachi. Kaya halo daw po natin para mas masarap. Sabi tomodachi ading.
Sabi ng Hapon, pag nakakain ka na daw to eh, gagaling ka daw mag-nihongo.
Yan, isa daw pong kasabihan po ng mga Hapon. Kapag kumain ka daw po ng natto, gagaling ka daw po magnihongo. Eh baka masubukan nga po. Eh, kasi ganito po nakikita namin yung mga Hapon. Hinahalo po nila yung ano, yung natto. Hanggang sa maging ano po siya, yung naglalaway na po sa atin, parang laway ng kabayo.
Ah, eh na to eh. <laughs> Eh na to eh.
Ay, ay grabe. Kaya, hindi mo maintindihan po. Pero dahil nakakaya naman po sa mga tomodachi natin na nagre-request na kumain daw po ako ng natto, itatry ko din po. Nakaka-amaze po yung tsura niya, <laughs> mga tomodachi. Ano na to? <laughs> Parang naglalaway po na <laughs> natatawa po yung mga tomodachi ko dito. Pakita ko po yung mga mukha nila, oh, mga tomodachi. Nakita na po nila yung natto, eh parang ano. Yan po yung mga mukha nila, oh. Ano po? Yan. Kasi kahit po yung mga tomodachi ko, hindi rin po kumakain ng natto yung mga yan.
Toy.
<laughs> Kahit ngayon pa lang din po, ewan ko lang kung kakainin mo na. Ikaw na, ikaw nga, try mo nga. <laughs> Ayan. Mukhang hanggang halo lang talaga po kami, mga tomodachi. <laughs>
Toy, pag nilibre mo kami ng isang teacher, susubukan ko yan, Toy.
Ay, ay, naku. Kami pipino lang kinakain namin dito, napahalo pa yung natto.